Hello, mga kapatid, good morning po sa atin lahat at nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito sa Jomcar. Alam niyo po, mga kapatid, dito sa Jomcar po marami pong nakita akong pagbabago, lalong-lalo na po dito kay Carla, at talaga pong level up na po talaga ang Jomcar. Alam niyo po, mga kapatid, ikukwento ko lang po yung nakikita ko na pagbabago ni Carla at lalong-lalo na po si Jomar. Mga kapatid, ako hindi na ako kumukuha ng video. Yung ikukwento ko lang po yung napakaganda pong nangyayari ngayon dito po sa Jomcar. Isa na po doon yung nagtagumpay ang channel ni Carla na talaga pong napakaganda po ang takbo ng channel niya. Congratulations sa iyo, Carla, na talaga naman po marami talagang nagmamahal po dito sa ating Baby Carla. Ayan, Merry Christmas sa iyo in advance, Baby Carla, na dahil napaka buti mo talagang tao at anak. Sinusubaybayan kita lagi na kahit ano, maliit man, nakikita ko po yung kabutihan mo. Kahit napakaliit na bagay, na-appreciate ko talaga ang pagiging mabuti mong anak. Napakabait mo talaga na nakita ko po talaga lahat yun. At higit sa lahat, yung pagbabago talaga sa'yo. At napakaganda mo kung maganda ka noon. Lalo ngayon, gandang-ganda ako talaga sa'yo. Na talaga pong nababago na yung katawan mo, na pumapayat ka na, napakaganda mo po. At talaga naman, kung makikita natin kahit wala kang make-up, sobrang ganda mo. Napaka-natural ang ganda mo, Carla. Baby Carla. Sobra, sobra. I'm so proud sa'yo, Carla, dahil sa ngayon nga po, natuto ka nang mag-drive. Talaga naman si Papa Jom. Talaga naman po na nandyan, matyaga kang tinuruan mag-drive. Iyon ang talagang so proud talaga sa inyong dalawa ni Papa Jom. Dahil sa maliliit na bagay na nakita ko talagang pagbabago mo.
Tuwang-tuwa po ako at masayang masaya po akong pinanonood ko kayo ni Papa Jom. Lalong-lalo na po pag yung magkasama kayo, yung nandoon kayo sa grocery. Oh, talaga naman, kilig na kilig ako na talaga naman na bagay na bagay talaga kayo. Na para na kayong talagang mag-agom na nagro-grocery kayo ni Papa Jom. Tuwang-tuwa po ako sa inyo na pinanunood ko. Masaya kayong panoorin. Hindi ba yung scripted na pinanonood, very natural po yung galawan niyong dalawa. At hindi na kayo nahihiya sa isa't isa, lalong-lalo na ikaw, Baby Carla, na talagang napag daanan mo na, talagang na ano mo na yung magiging mahiyain mo. Kaya ngayon, napakaganda mo nang panoorin at talaga naman, grabe, kinikilig <laughs> talaga ako sa inyong dalawa ni Papa Jom. Kaya mga kapatid, mga taga ano, yung mga Jomcar dyan, tuloy-tuloy lang natin pong suportahan ang Jomcar dahil po grabe sila. Kung ano man po ang mangyari na ano, tuloy-tuloy pa rin po natin suportahan dahil sila po ay mayroon na sila yung binubuong future, di ba? Next time, baka nakita natin, nagda-drive na si Baby Carla ng sarili ng sasakyan, di ba? Yun po, dahil alam naman natin na si Papa Jom ay mayroon na siyang pabahay, di ba? Napakaganda po yun, yung pabahay niya. At yun nga po ay inaabangan natin uli yung tinutulungan niya po na yung bang nangangalakal lang po. Yun po ang inaabangan ko po dito kay Papa Jom dahil isa po ako doon na gustong-gusto ko po yung talagang suportahan yung nangangalakal po dahil talaga nakakaawa po yung sabi na nga niya na yung tinitirahan nila puno ng daga, 'di ba? Kaya po yung bahay na yun parang bahay ng daga kasi marami po na daga daw. Kaya ang tawag natin doon ay bahay ng daga. Binabahayan po ng daga. Kaya kailangan po doon maialis natin yung pamilya na yun, di ba? Na nakakaawa po. Hindi natin yung sabihin na lang natin yung mga magulang, okay lang yun. Pero yung mga bata po doon ang nakakatakot po na hindi natin, dahil alam na mo ang mga bata, di ba? Bata yan, hindi nila alam kung halimbawa yung kinakain nila ay nadapuan na ng daga at nakain nila, yun po ang nakakatakot doon. Di ba po mga kapatid? Kaya sana po dito sa pamilya na to, kung ano man pong pagkain na iiwan nila, dapat yan naka-seal talaga. Dapat po talaga ay may takip na hindi po madapuan ng daga. Kasi po, pag nadapuan niya ng daga at kinain niyo, ay nandiyan po yung magkakasakit tayo, di ba? At sana naman at ito, Papa Joms, tuloy mo lang na sana siya na ang isunod mo, di ba? At ito ka, talagang ewan ko po, iba ang mga nararamdaman ko po dito sa mga love team na minahal natin. Pero alam niyo po dito kay Papa Jom at saka kay Baby Carla, may time po yan na hindi na po sila magiging love team. Na yung makikita natin na yung totohanan na dahil nga sa nakikita ko po sa kanila ay talaga yun, darating din po ang panahon na magiging mag-agom na sila. <laughs> Ay, naku, Diyos ko po, Baby Carla, talagang hangang-hanga ako. Napakaganda mo talaga ngayon na talagang umiba na, talagang level up na talaga. Hindi na po yung Baby Carla na pinanonood natin na mahiyain. At yung tawa mo, nadadala mo po ako na pag tumawa ka na yan po, aagik-ik na rin po ako. Ganun po katindi po ang effect sa akin ni Baby Carla. At lalo na yung silang dalawa nagbibiruan ako, ang sweet talaga ni Papa Jom kay Baby Carla. Naku, may surprise daw siya kay Carla. Di ninakap niya po si Baby Carla. Naku. <laughs> At doon ako'y talagang kinilig talaga nung ninakap ni, ano, siguro naman mga kapatid napanood niyo yun si Jomar na yung yinakap niya po si Baby Carla, grabe. At si Baby Carla naman talaga, <laughs> doon po. At yun nga po yung nakita natin na tinuturuan ni Papa Jom si Baby Carla mag-drive ay napakagaling na po. At isa sa mga ano na alam natin na yan na magkakaroon na ng sasakyan yan po si Baby Carla. Dahil po hindi po yan mag-aaral kung hindi po yan magkakaroon ng sasakyan. <laughs> Kasi po ang daming nagmamahal po kay Baby Carla. Yan lang po. Dahil si Baby Carla, napakabait niya, napakagaan niya po, 'di ba? Dalhin. Na isa rin po siya mga tinutulungan na tahimik lang po. Maski po grabe na nababas pa, 'di ba? Ay talaga po na okay lang, 'di ba? Go-go lang, 'di ba po? Kaya dito tayo sa mga taong kailangan natin pong hangaan at yung binibigyan po natin yan ng magandang reaction. <laughs> Dahil po talaga, nakita naman natin po talaga yung kabutihan na ginagawa nila ni Papa Jom. Kaya si Papa Jom, congratulations sa iyo dahil ikaw ay may pabahay na at may tinutulungan na, may scholar ka pang tinutulungan. Kaya maraming salamat sa iyo, Papa Jom, at tuloy-tuloy lang Ang pagtulong, ang paglingap. Huwag mong aalisin talaga sa iyo yung charity mo kahit po ay nandiyan na ang tagumpay mo, ay talaga pong napaka buti niyong tao. At kagaya po kay Baby Carla na mangyayari yan po ay kayo din po ay magcha-charity, magkukulab na rin kayo ni Baby Carla. Kaya yan po ang inaabangan namin. Marami pong salamat at sana po suportahan natin po, patuloy natin suportahan ang Jomcar na sana ay tuloy-tuloy lang po ang suporta natin. At huwag tayong makakalimot po kay God at lalong-lalo na po dito sa Kalingap. Huwag po natin kakalimutan sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, lalong-lalo na si Kalingap Rab. At tuloy-tuloy lang po ang ating pagtulong at suportahan po natin ang mga love team ni Kalingap Rab, ang Jomcar, EDC at Danjoy po. At Idpao, and Cedros. Suportahan po natin. Marami po tayong mga love team na mga bago. Kailangan po natin suportahan. Hindi ko po masyado kasi kilala pa yung mga bago. Kaya ay dito muna tayo sa mga kilala lang muna natin. Sa tayo dyan ay magre-reaction din sa mga bagong love team. Marami pong salamat sa inyong lahat at sa dito po sa Kilig Overload. Thank you so much at suportahan po natin si Cel TV PH at Banat Baksik. Ayan, wag at ngayon po ay Pasko na. Sana po magmahalan na lang tayo. Love love lang po tayo. Wag tayong magpapadala sa anuman pong galit sa ating mga puso. Dito lang po tayo ay sa social media ay kailangan po lablaban na lang. Ayan po, maraming salamat. Thank you so much talaga sa mga Jomcar community at sa EDC community. Thank you so much at lalong-lalo na po dito sa Kalingap community. Maraming salamat. Merry Christmas in advance. Thank you, thank you so much. Bye-bye!